Mahigit 200,000 indigent college students makikinabang sa Tulong Dunong Program ng CHED. Inanunsyo ng Department of Budget and Management o DBM na mayroong nakalaang mahigit 3.7 bilyong piso mula sa gobyerno para sa mga indigent college student upang masuportahan ang kanilang pangangailangan sa pagtatapos ng kanilang mga kinuhang kurso. Sinabi ni Secretary Amenah F. Pangandaman, tinatayang nasa humigit kumulang na 247,135 student guarantees ang makikinabang sa ilalim ng Tulong Dunong Program ng Commission on Higher Education o CHED. Dagdag pa ng kalihim, malaking tulong ang nasabing programa sa mga estudyante, lalo na sa mga nawala ng pag-asa na makatuntong ng kolehiyo dahil kulang sa pinansyal o hindi ma-afford ang matrikula sa kolehiyo. Aniya, sa pamamagitan nito ay mabibigyan sila ng pagkakataon na makapagpatuloy ng pag-aaral upang mabigyan ng magandang kinabukasan dahil ayon kay Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Jr., dapat walang Pilipinong maiiwan. Una rito, inaprubahan din ng kalihim ang release ng Special Allotment Release Order noong April 3, 2024. Dito ay mabebenepisyuhan ang mga naka-enroll sa ilalim ng CHED sa mga kilalang public at private higher education institutions para matulungan sila sa mga gastusin para sa second semester ng academic year 2023 to 2024 at first semester ng academic year 2024 to 2025. Ang programang Tulong Dunong Program ay bahagi ng Universal Access to Quality Tertiary Education, Tertiary Education Subsidy ng CHED. Samantala, naglaan din ng pamahalaan ng 27.2 billion pesos para sa Free Higher Education Program para sagutin ang tuition at iba pang school fees ng mga scholar sa state universities and colleges at CHED recognized local universities and colleges.